Usong-uso na po ngayon sa pagpapagawa sa construction ang tinatawag po nila na rough finish. So ito po yung uh, kadalasan yung mga wall, wall po na pinalitadahan pero hindi po naka, hindi po naka-finish. No, ang ginagawa po, uh, after na mapa, mapalitadahan, uh, pinapantay lang po yung surface pero hindi po siya makinis. So marami pong nagsasabi na ito daw po ay matipid, mabilis na pamamaraan. So sa video po natin ito, ating pag-uusapan kung nakakatipid ba talaga yung ganitong klase ng proseso at bibigyan din po namin kayo ng tip doon sa mga gumagawa ng mga rough finish, no? Kung paano ba ito nagagawa ng tama upang sa ganun ay maging uh, kapaki-pakinabang, no, doon sa nagpapagawa, at the same time kung paano ito magagawa ng tama. Pero bago tayo magsimula, introhan muna natin. Isang mapagpalang araw sa inyo mga kapatid. Sa araw pong ito ay uh, atin naman pong pag-uusapan, no, ang advantage at disadvantage ng uh, rough finish na mga wall, no? So dito, kadalasan po ngayon, usong-uso na po ngayon yung mga rough finish. Ibig sabihin, after na mapalitadahan, ang nangyayari po dyan ay uh, ini-skim coat na po. So usong-uso po ngayon, napaka-uso po ngayon ang ganyang klase ng proseso. So, unang-una po, ang advantage. So ang advantage po niyan, marami pong nagsasabi na matipid kasi nga po, uh, after nyo po na uh, mapalitadahan, no, pwede na po kayo mag-proceed na uh, mag-skim coat. So ang ang oras, no, napapabilis niya rin po kasi imbis na uh, magpupuro pa kayo ng magpupuro pa kayo ng semento para doon sa inyong mga plastering, so hindi na po. Ang pangalawa po, dahil nga po uh, naka-rough finish na po siya, so hindi na po siya kinakailangan gamitan ng concrete neutralizer. So uh, nakatipid po kayo sa semento, at the same time uh, nakatipid po kayo sa uh, concrete neutral neutralizer kasi hindi na nga po kayo gagamit ng concrete neutralizer pag kayo po ay mag uh, puproceed na sa pag uh, skim coat. So yan po ang isa sa mga advantage niyan. Ang advantage din po ng rough finish, no, uh, maliit po yung chance na matuklap yung inyong skim coat na pinahid sa inyong mga pader. Dahil nga po rough, so kapit na kapit ng maayos ang skim coat. So yan po ang mga advantage, ang mga advantage po ng paggamit ng uh, rough finish. So mapapabilis ang inyong paggawa, no? Depende, depende po sa sa proseso kung paano nyo pong gagawin. Pero ito po ang isa sa nakikita po nating uh, advantage, no? Makakatipid ka sa semento, makakatipid ka sa oras, makakatipid ka sa labor. Tapos uh, maganda yung kapit ng skim coat sa mga rough finish. Advantage. So dito po, Uh, ang disadvantage po nito, kapag ka po yung unang-una ay ang gumawa po ng mason ninyo ay hindi maayos. So, paano ko pong nasabing hindi maayos? Kasi po, pag sinabi pong rough finish, ang ginagawa, ang ginagawa po yan, after nyo pong mapalitadahan, pag na-flat nyo po yan, no? Ang ginagawa po kasi ng iba, after nilang ma-flat yung kanilang pinalitadahan, okay na, iniiwanan na, no? So, makikita mo, mga busalsal pa po yung mga plastering nila. So, ang nangyayari po, nakalitaw pa po yung mga bato. So, ibig sabihin, napakagaspang po. Tandaan po ninyo, lalong-lalo na po sa mga kapatid nating mason, pag sinabi pong rough finish, hindi po yan ibig sabihin na iiwan nyo na napakagaspang, no? Hindi po yan, yung iba po kasi ang ginagawa, porque sinabing rough finish, no? Ah, hagod-hagodin lang ng konti, iiwanan na, no? Kasi ang iba, kadalasan nating naririnig dyan, meron pa namang pintor. So, mali po yun. Mali pong pananaw yun. Ah, ang mangyayari po niyan, tayo po ba ng mga mason, eh, iaasa na lang ba natin sa pintor ang ikagaganda ng ating ginagawa? Di po ba? No? Ah, baguhin po natin yan. Madalas na madalas natin naririnig, no? Ah, pag minsan, pag nache-check natin yung ginagawa nila, oh, ba't ganito, napakagaspang nito? Nakalitaw pa yung mga buhangin, napakagaspang. Kadalasan po sinasabi nila, ay hindi, okay lang yan Kuya Jude kasi may pintor pa naman eh. Ano pa ng pintor yan? Mali po yun, no? Maling-mali po yun. Dapat ikaw, sa'yo pa lang na trabaho, ayusin mo na, no? Huwag mo nang iasa sa pintor kasi maling-mali yun. Isa pa, pag ganun ang magiging katwiran ng mason na meron pa namang pintor, ang mangyayari po niyan ay lalo lang pong tumatagal ang uh, trabaho. Paano po nasa, natin nasabing tumatagal ang trabaho? Kasi po, imbis po sana na kaya pong uh, masilyahan niya ng dalawang beses, no? Dalawang patong na skim coat ang, ang ating mga wall, no? Ang nangyayari po yan, dahil napakagaspang po nung inyo pong iniwan na na, na pader, dahil nga po rough finish, no? Ang nangyayari po niyan ay umaabot tatlo hanggang apat na patong, no? Bago mapakinis ng husto ang uh, ang wall, no? Lalo't lalo na pag nagpipintura. So sa madalit sabi, imbis na napapada, napadali, no? Parang lalo pang tumagal, napamahal ka pa lalo dahil sa pagbili ng skim coat. So yan po ang dapat na dapat nating isipin, no? Ganun din po yan sa nagpapagawa. Make sure po na kapag kayo po ay uh, magpapa-rough finish, no? Uh, hangga't maaari po merong marunong na nakakaintindi ng trabaho dun na magbabantay sa site. Mara, sabi ko, ba't ganito ang wall? Sobrang gaspang, wala, wala pa, mga bukol-bukol pa. Tapos sabi ko, hindi pa nahagod ng maayos yung semento, ganyan-ganyan. Uh, sabi ko, wala bang tao dito nung, ano, nung ginagawa? Sabi niya, meron naman, binantayan nga yan eh. Ang problema po, pag ganun, uh, may tao nga naman po, may bantay nga po. Kaya lang po, yung bantay ay wala pong sapat na kakayanan o wala pong sapat na pangunawa pagdating sa construction. So, nandun tayo, nakikita nila na kumikilos yung tao. So, akala po nung bantay, sapat na yon, no? Pero hindi alam nung nagbabantay na mali na pala yung ginagawa nung nagtatrabaho. So, <clears throat> yan po ang paalala dyan. Ngayon, uh, doon po sa nagpapagawa, no? Kasi dati kami, nung kami po ay uh, namamasukan sa kumpanya, uso din po yung rough finish na ganyang tinatawag.
No? Pero hindi mo po pwedeng iwanan yan na napakagaspang ng gusto niya, mapapagalitan ka niya ng inyong uh, ano, uh, mga leadman doon, mga foreman sa, sa, sa malalaking building. Pag sinabi mo rough finish, iiwan mo na napakagaspang. Uh, although rough finish ang iyong pinapalitadahan, pero hindi mo yan po pwedeng iwanan ng napakagaspang. So ano bang ginagawa? Di ganito yan. After po yan na mapalitadahan, babarahin po yung, yung wall, no? Pag nabara po yung wall, tapos uh, flat na po siya, uh, ang susunod po dyan ay medyo uh, patutuyuin mo ng gusto, palilipasin mo yung mga isang oras, mga ganyan po, no, sa iyong wall. Tapos, yung pinalitadahan mo, kahit na po yan ay flat, ang ginagawa po dyan ay uh, winiwisikan ng tubig yung wall, no? Wiwisikan mo yan ng tubig, tapos padadaanan mo yan ng rodelang bakal. Sa ngayon po kasi nauuso ang pinapadaan na lang po ay yung rodelang goma. Goma po yung kanyang uh, sapin doon sa kanyang rodela. Matuyo ng konti, mga isang oras, no? Wisikan nyo ulit ng tubig yung panilat, pinalitadahan, tapos pasadahan nyo ng rodelang bakal. Yung iba po kasi hindi na po ginagawa yun eh, no? Isa pa po sa technique dyan, uh, after po na mapadaanan ng rodelang bakal, no? Makikita nyo po yan. Ang tawag po ng mga kapatid natin diyang mason, pag kayo po ay uh, na, nasa construction na, ang tawag po dyan ay mga pakatas, no? Pag sinabi ni Foreman na pakatasin mo yan, yung pinalitadahan mo, so ganun po ang ibig sabihin nun. After mo na mapalitadahan, pakakatasin mo yon para po yung malalaking butil ng buhangin ay lumubog pa po doon sa inyong uh, pina pinalitadahan. At the same time, may isa pa pong technique dyan. Ang gawin po ninyo, after nyo na mapakatas, no, uh, padaanan nyo ng walis tingting, no? Hindi ko sinasabing kudkudin nyo ng walis tingting, medyo padaanan nyo ng marahan para po kung meron pa pong mga nakalitaw ng mga butil ng buhangin sa ating konkreto, pag pinadaanan mo ng walis yun, malalaglag yun, makikita mo yun. Sa ganung paraan, masasabi talaga natin na mas makakatipid tayo kapag rough finish ang ating gagamitin. Pero tandaan po ninyo, pag hindi po maayos na, na magpapalitada ang gagawa po ng uh, ganong klase ng proseso, hindi po kayo makakatipid sa mga rough finish. So, ang mangyayari po dyan, lalo lang kayong mapapamahal. So, para sa akin, magtatanong ako, Kuya Jude, alin ba ang mas matipid? Ngayon, kung ako po ang inyong tatanungin, Kuya Jude, alin ba ang uh, para sa'yo mas makakatipid, no? Uh, base sa iyong experience. So, uh, alin bang mas nakakatipid? Ito bang uh, rough finish, no? Na i-skim coat o yung uh, pinuruhan ng semento? Eh, ganun din naman, mamasilyan din naman. So, kung para sa akin, alin ba ang mas matipid? Saan ba mas mabilis? So, para sa akin po, mas mabilis pa rin po yung nakapuro ng semento. Ang tip ko po sa inyo, no, marami po kasing nagsasabi na, eh Kuya Jude, pag Uh, makinis kasi yung wall, tapos uh, mamasilyahan na ng Skimcoat, natutuklap. So, yun, yun nga po ang isa pa po sa problema dyan, no? Uh, mali po ang proseso. Pagka makinis po ang wall, no? Tapos gusto nyo pong masilyahan, no? Halimbawa po, pinalitadahan, tapos makinis, makinis yung palitada, masyad, makinis yung palitada, no? Uh, nakapuro ng semento. Uh, para po sa akin, hindi advisable na gumamit ng uh, Skimcoat. So, ang ginagamit po dyan kadalasan ay concrete putty. So, marami pong mga concrete putty na available ngayon sa market. So, yun po ang ginagamit po doon. Hindi po yan ginagamitan ng Skimcoat. Kasi nga po, dahil nga makinis yung wall, no, hindi kakapit ng maayos ang ating Skimcoat. Kadalasan ko po na ang video pong ito ay nakadulot muli sa inyo ng kaalaman at inspirasyon, lalong-lalo na doon sa mga kapatid natin na uh, gusto pong matuto at gustong malaman yung mga ganitong klase ng proseso. Kasi may mga katanungan po sa ating mga sa ating F B page, no, sa ating uh, YouTube channel na Kuya Jude, uh, alin ba ang mas matipid? Sabi, ang rough finish o ito bang uh, naka-finish na wall, no? Saan ba ako makakatipid para uh, dire-diretso na ang pagpapapintura? So, yun po, dalangin ko po na sa video pong ito nasagot po ang mga katanungan po ninyo, no? At saka yung mga tip na ibinigay ko po sa inyo ay makatulong po, no? Muli, maraming maraming salamat at kung ikaw ay umabot sa video ito, no, pa-comment naman po kung sa, taga saan kayo. Nga po sa muli, maraming maraming salamat po sa inyo, no? Salamat sa lahat ng mga viewers natin, no? Sa Pilipinas man o ito man po ay nasa ibang bansa, saan man po kayong uh, sulok, sulok ng daigdig, maraming maraming salamat po sa patuloy niyo pong suporta, no? Sa, sa mga kapatid pa po natin na hindi pa po naka, naka-subscribe, no? Ah, baka pwede pong makahingi ng isang subscribe sa inyo, no? Para po patuloy tayo makagawa ng mga video. Uh, i-share nyo na rin po ang video ito, no? Para po ang mga video ito ay uh, malayo din po ang marating at makapagbahagi uh, din tayo ng mga kaalaman sa ibang mga viewers natin. Sa muli, ito po si Judd Rios. Thank you and God bless.